pang lima ang Pilipinas sa buong mundo sa mga bansa na may pinakamaraming bilang ng naninigarilyo. Kaya naman ang Health Department patuloy ang paglulunsad ng mga programa na makatutulong para mabawasan ang paninigarilyo sa bansa. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Stress reliever ni Mang Chris ang pagyoyosi. Ito niya ang kanyang pamparilaks sa tuwing siya ay mayroong pinagdadaanan. Nakatulong siya pag may inisip ba, problema, ganun. Madali mo siyang masolusyonan. Uh, Nasa labing limang taon na siya naninigarilyo, di pa man siya nagkakasakit na maiuugnay sa paninigarilyo, ang tanging napansin lang niya ang kanyang paghinga. Kung dati nakakatatlong games siya sa basketball, ngayon maswerte na kung nakakadalawang laro siya. Pag uh, nag-basketball ako sir, dati nakakatatlo ako ngayon mga Around 1 na lang. Isa lang si Chris sa milyon-milyong Pilipino na naninigarilyo batay sa pinakabagong ulat ng Global Action to End Smoking, isang US non-profit and granting organization kung saan isa sa kanilang tinututukan ang smoking pandemic. Nasa mahigit 16 million Filipino adult ang naninigarilyo. Ito ay mula 15 years old pataas. Kaya naman sa buong mundo Pang-15 rank ang Pilipinas at pang-4 naman sa World Health Organization Western Pacific Region ang may pinakamaraming bilang na ninigarilyo. Sinabi rin dito na ang paninigarilyo ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakasakit ang mga Pilipino at nauuwi sa pagkamatay. Ang sigarilyo, pag ginamit mo ayon sa kanyang paggamit, mamamatay ka talaga. Isa sa mga hakbang ng Department of Health o DOH ang tuluyan ng alisin ang mga billboard at signages ng mga sigarilyo. Sa Quezon City, may isang lugar dito na halos magkakadikit ang mga malaking signages at tarpaulin na nagpo-promote ng Yosi. Ayon sa DOH, bawal na ito. At this time, hindi na talaga pwede ang mass media advertising and hindi na rin pwede ang outdoor advertising. Aniya maaari makiempluwensya ito sa mga bata, lalo na ang madalas utusan ng mga magulang para bumili sa mga tindahan ay ang kanilang mga batang anak. Inutusan ko si Utoy bumili ng suka sa tindahan o bibili siya ng suka para sa nanay niya pagpunta niya sumulubong sa kanya yung cowboy na ninigarilyo. Mali po yon, Baka lumaki sa Totoy, hindi lang suka yung binili niya, nagkaroon pa siya ng ideya na okay pala manigarilyo. Ayon pa kay Asik Domingo, ang kanilang ginagawa ay alinsunod sa Batas Republika 9211 o Tobacco Regulation Act of 2023, ang batas sa pagkontrol sa paggamit ng mga produktong tabako. Kaya naman, payo niya sa publiko, isumbong sa kanilang lokal na tanggapan ang sino mang lumalabag dito para agad na maimbestigahan at mabigyan ng nararapat na aksyon. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.